Guys, oh, naiwan ako. Sobrang pababa po nito. Hindi po namin maibaba dito yung sasakyan kasi ang hirap po iakyat. Kasi pataas po. Mahirap po kapag pataas na, ayan oh. Pagpabalik po, mahirap na. Eto, pababa kami. Ayun na po sila, naiwan na ako. Ayan, ang bilis nila guys. Ako naiwan. <laughs> Ayun, para na silang mga ano, mga ang liliit tingnan na yun oh. Ayan. O, ayan guys, ayun na sila. Wala na, naiwan na ako ng tuluyan. Ang layo na nila oh. Ako ito, naiwan sa mga kawayan. Ayan. O, ayun guys, wala na sila. Naiwan na talaga ako ng tuluyan. Ayun, ang bilis nila maglakad, di ba? Ako, <laughs> naiwan mag-isa. As in, mag-isa lang. Ang bilis nila maglakad. Ayan, ako lagi talaga naiiwan. Super bagal ko maglakad. Ayan po yung aming pinanggalingan. Pagbalik po namin, pataas po kami. Pataas naman kami. <laughs> Ngayon, pababa. Ang hirap. Ayan. Oh, ang bilis nila, oh, di ba? Ako andito pa rin, my God. Sobrang naiwan ako. Paalam muna guys. Kasi hinihingal ako kahit pababa.